Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. And let's see and watch this. So tingnan natin guys, ano kaya ang chika sa iyo ng ating mga gabay? Angel Spirit, please give me information pa. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Angel Spirit, so this is the Five of Cups. So something regret or disappointment. May mga bagay dito na parang nahihirapan ka intindihin o unawain kung ano yung nangyayari behind your back. Na parang, kumbaga naguguluhan ka, nanghihinayang ka, kumbaga, this is something tuliro or parang hindi ka mapakali kung ano nangyari, no? Bakit parang biglaan na lang yung pagbabago or kumbaga biglaan na lang nawala, no? Yung bagay na to. Ano ba to? It's a love life or finances? So let's see. And this is a Three of Pentacles, no? About sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo naman. This is something collaboration. Kailangan mong pag-isipan, pagmunihan kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin. Baka magdulot to sa'yo ng disappointment, no? Baka ito yung, kumbaga, bagay na parang mapagsisihan mo sa huli. This is something the star card for healing and miracles, no? And this is something unexpected moment na may mga bagay dito na parang hindi mo man hinihiling pero ipagkakaloob sa iyo, no? Kumbaga may mga bagay dyan na pilit mong hindi ko ay hinihiling pero hindi ibinibigay. So this is something the star card for a wish fulfillment. So ito na nga, no? Maaaring mabigay na sa'yo. And the Wheel of Fortune for good luck. So this is a destiny is yours. Talagang pinapakita dito na papabor sa iyong sitwasyon at maaaring iikot ang kapalaran, maaaring ibigay na sa iyo ng pagtama pagkakataon. So let's see what is the Fool card represent a new beginning. So this is something a taking action and this is something perseverance. No, pagtsatsaga na pananampalataya sa mga bagay na iyong mga ginagawa. So kailangan, kumbaga kung alam mo tama at gusto mo ang ginagawa mo at this is something passion, at the same time wala kang tinatapakan tao, go for it. So let's see.
And because this is something Page of Wands. So this is something good news. May magandang balita dito, guys, ha. Itong balita na to ay maaaring magdala sa iyo ng new opportunities and of course the new beginning. So this is the Ace of Wands. So there's something, a new spark, no? Kumbaga itong bagay na to parang kakaiba, no? Kakaiba tong eksena na to na parang, kumbaga, kaya pala siya nawala. This is something na may darating na bago or may darating na bagong opportunity or bagong eksena. So let's see. What is the Three of Pentacles? So represent the Ten of Pentacles. So see, this is something long-term success and long-term investment. Pagdating sa finances, this is something that brings you a security, no? Pang matagalan talaga to. At ito ang magdadala sa iyo ng kumbaga kasaganahan, no? This is something a work or either this is something promotion, guys. Promotion, increasing for salaries, no? So let's see what is the Star card. The Star card represents the Four of Pentacles. It's all about money, no? It's all about territory. It's all about saving money. So ibig sabihin kita panghawakan, pangalagaan ng finances, no? Kumbaga this is something healing na maaaring kumbaga biglang magbo-bloom with unexpected moments. So let's see. What is the Wheel of Fortune? The Wheel of Fortune represents the Queen of Swords, a bigger picture na unti-unti mo na makikita yung posibilidad na magaganap, no? This is something turning to your favor, no? Makabaga, nakita mo na eh, no? Kapag this is something a vision, because there is something intuition. Pumasok sa panaginip mo, sa isipan mo, itong bagay na to ay maaaring makuha mo na, no? Malayo-malayo pa lang, kumbaga, tanaw na tanaw mo naman na abot kamay mo na. So let's see. What is the Fool card? Represent the Ace of Pentacles for the big money and big opportunity. So ito na nga yung sinasabi ko, no? Kumbaga ito yung magdadala ng new beginning sa'yo. Dahil sa pananampalataya at tiwala sa sarili, sa ating Panginoon, ito na yung bagay na inasam-asam mo na ipagkakaloob sa'yo. So let's see what is the Page of Wands. This is something a Ten of Wands. So maaaring magkaroon ng magandang balita about dito sa obligasyon, about sa responsibilidad, no? Dito sa mga bagay-bagay na nagbibigay pasanin or bigat sa'yo, no? Kalooban man yan, of course, finances man yan, maaaring may magandang balita na hatid to. So let's see what is the Five of Cups. And because this is the Ace of Wands, so this is the Ace of Sword with a breakthrough. So ibig sabihin talaga magtatagumpay ka. Now, this is a lot of mistakes, disappointment, rejections, but eventually this is something incredible, something unexpected at the same time. This is a something, a new beginning. No? Kumbaga, ito yung mga bagay na, kumbaga, napanghinayangan mo, pero kumbaga, bagkus kay, kumbaga, ito pala yung pasasalamat, no? Alam mo yung bagay na this is something a blessing in disguise na, kumbaga, mayroon palang dahilan kung bakit nawala, no? May dahilan pala kaya inalis, no? Ayun doon naman tinatawag na parang, kumbaga, plano ng ating Panginoon. This is a life purpose talaga. No? Kumbaga, pilit mo mang kunin, hindi ibibigay sa iyo pag hindi talaga ayon sa kalooban ng Panginoon. So, ibig sabihin dito, ibibigay ito sa iyo. This is a something big kasi ito yung mga bagay na para sa iyo talaga. Ang pagsungkit ng corona. So, ibig sabihin nito yung mga bagay na matagal mong minimithi, na abot kamay mo na. So, let's see what is the Three of Pentacles and of course the Ten of Pentacles. So, this is a Death card. I told you. So, this is a transformation. Malaking pagbabago nito, no, pagdating sa pamilya mo, pagdating sa finances. So, this is a something financial freedom. Maaaring kumbaga makakatapos na or mga anak mo or maaaring kumbaga ito yung magdadala sa iyo ng kumbaga stable, no, ng finances, security. And this is a something for long term, no? Hindi siya pang panandalian, pang matagalan. So let's see what is the Star card. And because this is a Four of Pentacles, so this is something Emperor. Oh, this is something high standard person. No? Kumbaga, itong bagay na ito, magiging professional ka na, no? Magiging, kumbaga, profesyon, no? Kumbaga mataas ang ano mo dito, maaaring kumbaga makatapos ka na sa pag-aaral, sa abogasya, sa nursing, sa police, ano man yung kinukuha mong kurso, maaaring makatapos ka na. So let's see what is the Wheel of Fortune and the Queen of Swords represent the Knight of Wands for resilience, no? Konting tiyaga pa, no? Kumbaga kailangan mo magtiwala sa sarili mo at magtiwala sa ating Panginoon na lahat ng mga bagay na ilalatag sa iyo kung talagang para sa iyo. At the same time, this is something the Fool card and of course the Ace of Pentacles represent the Four of Swords by intuitions, no? Kumbaga, babaguhin yung pananaw mo dito, babaguhin yung perspective mo dito, guys, no? Babaguhin ang kaisipan mo dito, even your knowledge, no? Kumbaga, this is something, lack of knowledge or something like that. Maaaring, kumbaga, magkakaroon ka ng dagdag kaalaman pa, no? Kumbaga, may mga bagay ka na hindi nalaman. So, this is the moment para ma-unlock na yung knowledge or information na yan. So, let's see what is the Page of Wands and of course the Ten of Wands. Represent the Knight of Wands for slowly but surely, no? Kumbaga, mahina, mabagal man ang pagsungkit nito, maaaring ito'y magdala sa'yo ng pangmatagalan, no? At the same time, maaaring matapos na yung obligasyon, responsibilidad mo. So, this is it. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome for you is the Queen of Cups for healing, guys. This is something mother figure. Wow, parang this is something sacrifices with your mother. And this is a justice card for a karma. So ito na yung ano, no, parang papuri, no? Parang ito na yung kumbaga dahil sa ginawa mong pagpupursige, dahil sa ginawa mong pagtsatsaga sa isang bagay na to, this is a moment, no, para ibalik sa'yo what you deserve. So let's see. Additional messages pa for the outcome. So this is the Ace of Cups for a new love, new offer, no? This is something romance, no? Bukas ang pintuan na para tutukan ang buhay pag-ibig mo naman. So let's see. Additional messages tayo pagdating sa finances and career.
Pagdating sa finances and career, this is a Five of Wands, so something complications, no? Mag-ingat ka, no? May mga komplikasyon or magsisilbing komplikasyon dito na kailangan mo maging balance with the Two of Pentacles, no? Kaya hindi ka pwede magpapagulo or guguluhin ng nino man sa mga plano or gusto mong gawin. This is something the Queen of Wands by confidence. Kailangan malakas ang loob mo, malakas ang pakiramdam mo na hindi hindi ka magpapa-apekto sa mga taong nasa paligid mo. So let's see additional messages pagdating sa career. So this is something a Hierophant for space, no? Kumbaga marunong kang magdistansya sa mga tao sa paligid mo na kumbaga alam mo makakasira lang sa'yo pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. So let's see guys, what is additional messages pagdating sa love life. So dating sa love life, this is a Six of Wands for victory is yours. So ibig sabihin magtatagumpay ka na. So ibig sabihin dito, ito na yung pagsungkit na tong tao na to ay this is something Page of Pentacles for investment. So manifestation. Ito yung matagal mo nang hiniling na sa dami mong pinagdaan na pagdating sa love life, sana naman, no? Parang nawa naman na ipagkaloob na sa'yo yung taong lalaki or babaeng para sa'yo talaga, diba? Kumbaga, this is the moment na maaaring ipapanalo mo to. At the same time, this is something a Six of Swords with the transition at mababago na yung sistema, no? Para mababago na yung cycle. Kung dati lagi kang sawi, lagi kang pinaglalaroan, lagi kang iniiwan, ikaw, tong tao na to ay papahalagan ka at ilalaban ka. Oh! <laughs> So let's see what is additional messages about sa health. Sa health mo naman, this is everything is fine. So, ibig sabihin dito, okay ka naman. Ba, kumbaga, deep inside, kumbaga, drain ka na or kumbaga, nahihirapan ka. This is something the Moon card for a truth reveal. Na kumbaga, mga sinisikreto mo lang yung nararamdaman mo, sinisikreto mo lang yung, kumbaga, yung iniisip mo. At sinasabi dito, this is something Page of Cups, no? See, intuitions. Ibig sabihin dito, depression, guys, no? Pakawalan mo yung anxiety, yung iniisip mo, stress, no? Baka magdala sa iyo yan ng sakit. So, ibig sabihin dito, kailangan mong mag-unwind, guys. This is something Seven of Pentacles for harvest time. So, ibig sabihin dito, kapag inipon mo yan, sasabog yan. So, kailangan mag-share ka ng emotions, ng information sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag mong kinikimkim yan, no? Sasabog ka talaga dahil iwasan mong ganong, kumbaga, dumating sa punto na hindi mo kakayanin, no? Yung mga pagdadaanan mo or pinagdaanan mo. Kailangan marunong kang pakawalan ito. So, let's see what is additional messages with the Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. And this is something third party. So, see, this is something third party, guys. Now, may third party and there's a romance feeling. So, talaga pagdating sa pag-ibig, no, meron talaga dito. Nagkakaroon lang talaga ng third party. Bakit?
Bakit sa lahat ng kaganapan sa buhay mo, laging may third party? But eventually, this is a romantic feeling na kumbaga biglang inano eh, parang nilinis yung ganong kumbaga pattern sa buhay mo. Binago eh, no? Binago yung system na maaring kumbaga ito na yung tao na to, papahalagan ka, mamahalin ka. Now, this is a something signs. Oh, this is a love. Oh, love can exist. And this is something will inner growth, no? Parang pinalakas ka, pinatibay ka ng panahon at pagkakataon. This is a something 30s na maaring ngayong 30s, no? Kumbaga doon mo na makikilala at makikita na mababago na ang mundong gagalawan mo. So let's see what is the magical fairy messages. And this is a let go, no? Pakawalan mo yung mga negativities. Pakawalan mo yung mga bagay na alam mong nagpapahirap sa'yo dito, no? At the same time, sinasabi dito with express your individuality, no? Allow your true self to shine because you're awesome. Kumbaga, wag kang, kumawala ka sa comfort zone mo. Wag mo itago yung kakayanan, kaalaman mo pagdating sa mga bagay-bagay kasi natatakot ka, no? Yun yung kailangan mong pakawalan, yung takot at pangamba mo kasi hindi mo nag-grow or napapolish yung sarili mong kakayanan at kaalaman. Kumbaga na ano ka, kumbaga imbis na mag-grow ka, kumbaga nakukulob ka dun sa takot at pangamba mo. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. And because this is something a facade, just be aware ha, for pinaniniwalaan mo or may mga taong nagbabalatkayo, no? Mag-ingat ka kasi hindi lahat ng mga tao sa paligid mo ay totoo sa'yo at hindi lahat ng mga nakakausap mo ay totoong mahalaga ka sa kanila o talagang pinahahalagahan ka nila. At the same time, this is something lack of suffering. So see, talagang, kumbaga, ang dami mo talagang pinagdaanan from the past, no? Kumbaga, talagang nag-suffer ka dito at talagang ito yung nagkulong sa'yo. Kaya, kumbaga, nagkaroon ka ng trust issue, guys. At the same time, this is a divine timing and trust. See, di ba? Ang ganda ng reading mo, kumbaga, nandun ka sa struggling, but eventually, kumbaga, pagdating ng eksena, biglang may sarap, no? May something kaginhawaan, no? Parang, kumbaga, nandun ka sa part na parang, kumbaga, yung kirot, no? Tapos at the same time, parang, pagkatapos mo na nun, magiging matamis na yung pakiramdam mo. So this is a something trust divine timing. No, kumbaga magtiwala ka with the divine time and God's time. No? So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see, guys. So this is something intuitions. No, marami kasi tumatakbo sa intuition. This is something vibration. No, matalas na ang intuition mo ngayon. Matalas na ang spiritual mo. So ibig sabihin hindi ka na basta-basta kumbaga Mabubudol pa or ano pa ng mga tao sa paligid mo, mauuto, no? Kumbaga, sa mga pinagdaanan mo, parang, 'di ba, nagamayan mo na. And this is a Empress card for rebirth, no? Parang binuhay yung katawan lupa mo dito. And there's a winter force, kumbaga, masasagot na lahat ng katanungan mo this something winter season. So let's see, guys, now what is the Money Move Oracle deck? Miss nyo ba ako, guys? So let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. So this is something wealth, no? Kumbaga may kasaganahan talaga dito, guys. Keep up the good works, ha? Kumbaga huwag kang mapagod. Magpahinga ka kung pagod ka, huwag kang magsasawa. And this is a spiritual work. So see, kumbaga nasa spiritual ano ka talaga journey, guys. Talagang pinagdadaanan mo o pagdadaanan mo yan kasi kumbaga hinahain ka o binibuild ka ng ating Panginoon para palakasin at patibayin. Para pag sinabak ka sa ganong eksena, 'di ba? Napakasimple na. Babagsak na sa'yo lahat ng biyaya. And this is something money tree. See, I told you, 'di ba? Parang ito like a tree, no? Kumbaga, kailangan yung ugat na yun pagyabungin mo. Pag nagyabong na yun, pag naging puno na siya, antayin mo na siyang sumibol. No? Kapag sumibol na talaga na kumbaga nagbunga na siya, yun yung mga bagay na kumbaga pinaghirapan mo talaga. So let's see what is the angel's answer represent what? From the angel's answer represent what? Represents peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaan solution, ha? Ibig sabihin dito matatapos na yung worries, stress, depression, and this is something you choose new direction, no? Baguhin mo na yung direction mo, no? Kung ano yung mga sistema na mali at paulit-ulit na kaya nangyayari yon, baguhin mo na, no? Tapusin mo na, putulin mo na. This is something no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. Kailangan mo lang matuto. Kailangan mo lang magising sa katotohanan, no? So let's see what is Archangel Michael messages for you. For Archangel Michael messages is something detached from the situation. Kailangan mo na makawala sa situation, guys. No, parang tapos na eh. No, kumbaga dapat tapos na yun. Iwanan mo na yan. Ganon. Kumbaga wag ka na magstay dyan sa eksena na yan. Mayroon akong hinahain sa'yo na mas maganda, no? Embrace it. No, wake up. So this is something you're on the right path. So ito na yung tamang direksyon at talagang pinapakita sa'yo na napanood mo tong reading na to ay nasa tamang direksyon ka at talagang tumugma sa'yo, pasabog ka. So let's see what is the chakra. Chakra represent a complacency, no? Kumbaga, wag mong hayaan mapag-iwanan ka ng pagkakataon at magpag-iwanan ka ng panahon. This is something wisdom. Enlighten, no? Ini-enlighten ka dito na para maunawaan at maliwanagan sa lahat na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. And there's a vanity, no? Alisin yung pride and ego, no? Alisin mo rin dyan yung drama, guys. So let's see what is additional messages with an angel spirit.
And there's a cleansing, guys. Kailangan mo mag-cleansing, ha? And there's a love. There's a cleansing. Clarify. This is a love, so this is a love involvement. Maaring kumbaga nag-i-struggles ka talaga sa love. Love ang kahinaan mo. And because this is something trust. So, kailangan mo magtiwala, no? And be honest with yourself. Stop pretending, ha? Huwag ka magpapanggap, huwag mong pipilitin itago yung mga nararamdaman mo. Kumbaga, ipakita mo, no? Kumbaga, mag-share ka dun sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, ganon. Para mabawasan yung bigat ng nararamdaman mo o sa dibdib mo. And there's a rock open with a something, a rock bottom with a surrender to the alchemy of life. So ito na yung mga bagay na kailangan mo ng pakawalan, no? Parang ito siya eh. Kumbaga ikaw to, no? Kailangan mo ng pakawalan yung negativities, no? Ito kayo. This is something positive inside you na kailangan mo ng pakawalan. At the same time, this is something of messenger. Kumbaga may mga message sa'yo ang ating angel spirit that you need to pay attention. No? Kailangan mo nang bumangon, kailangan mo nang magising, no? Kumbaga, matauhan ka na, matauhan ka na, ginaganon ka ng ating angel spirit, no? So let's see what is additional messages from the angel spirit guides. And this is a grip. So this is something losses. It's an opportunity to appreciate it. No? Kumbaga may mga bagay na inaalis sa'yo at oportunidad daw yun para pasalamatan mo na kaya inalis sa'yo or kaya nawala sa'yo yung bagay na yun. Kasi hindi siya pangmatagalan at hindi talaga, kumbaga, hindi ka niya minamahal at pinahahalagahan. No? Kumbaga, pinag-uusapan ka behind your back or either, kumbaga, di ba, hindi ka niya, kumbaga, tinatrato bilang isang, di ba, ikaw or bilang mahal niya or ba bilang kung ano man yung sitwasyon or kung ano man yung position mo. This is something judgment, no? Kumbaga this is something uniqueness. Magkakaiba tayo ng pinagdaanan, but of course, kakaiba tong mga pagdadaanan mo. So, ibig sabihin nito, kung ano man yung mga pinagdaanan mo, ikaw lang din yung makakagawa ng pagkakataon at ng reason, no, para makabangon at makaalis dyan. And this is a something career and change, no? Kumbaga, baguhin mo na yung career mo. And this is something teaching, no? May mga bagay na kumbaga, tinuturuan ka or may mga bagay na matututunan ka. For Romance Angels, represent what? This is a keep an open mind. So, kailangan mag-open mind ka, ha? Hindi porket pinagsasabihan ka o sinaanong ka, kumbaga, pinamumukha sa yung mali ka or kumbaga pagdating sa love life, guys, kumbaga marunong ka tumanggap ng mga bagay na mali na nakikita ng ibang tao na kumbaga na makakatulong sa'yo, no? Na alam nila na or nararamdaman nila na eh, yun yung nagsisilbing komplikasyon kaya na kumbaga nasisira, no? Yung pagsasama or pagdating sa relasyon. And this is something getting to know each other. See, kailangan nyo kilalanin yung isa't isa. Bago kayo pumasok sa isang relasyon or bago kayo pumasok sa isang bagay, kailangan nyo kilala nyo na isa't isa, ganon. So let's see what is the energy.
Represent the garden and the gate. So, kung bukas ang pintuan, no, this is a lot of discoveries coming in for you. Na maraming madidiscover, marami ka pang malalaman. May mga bagay dyan na bukas ang pintuan para maunawaan at malaman mo yung kahalagahan ng, kumbaga, plano ng ating Panginoon sa'yo. This is something seven chakra Archangel Uriel about sa finances, no? Kumbaga, bibigyan ka ng kasaganahan dito na Archangel Uriel pagdating sa pagkakaperahan. So, let's see what is the Moonology. A time to give rather than take. Na mas maganda ikaw yung nagbibigay ng panahon at oras, no, kaysa yung ikaw yung nanghihingi at yung, kumbaga ikaw yung hinihingian. And there's an have faith in your dreams. No, kailangan mo magtiwala sa mga pangarap mo. Hindi ka dapat nagpapadala o kumbaga nakikinig sa mga sinasabi ng ibang tao. No? So let's see what is Archangel Raphael. Messages for you for a meditation, no? Patalasin ng intuition, maging kalmado, magdasal, magmuni-muni, mag-focus ka sa kapayapaan at kaliwanagan, huwag kang mag-focus sa kadiliman, lalo-lalo na sa mga negativity nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. For Jesus Loving Quote said, Angel Spirit, for Jesus Loving Quote said, "Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God." So, ibig sabihin dito, binibless daw yung mga tao mas pinili yung kapayapaan, no? At pinili yung katahimikan kaysa pumatol sa isang bagay na walang kasiguraduhan at hindi ka mananalo, no? At the same time, sinasabi dito, "Blessed are they that hear the word of God and keep it." So see, this is something blessed. So ibig sabihin, binibless daw talaga yung mga taong naniniwala sa ating Panginoon, naniniwala na this is a perfect timing for you, or may mga bagay talaga na inilaan sa'yo with a God perfect time. So kumbaga kung naniniwala ka sa ating Panginoon, you are being a blessed, no? So let's see what is additional messages with the angel's number. For the angel's number represent what? So this is a 08084. Shift action. So ito na, no? Kailangan mo nang bumangon at kumbaga kumilos, no? This is a wealth, empathy, and promises na talagang ipinagkaloob sa'yo, na talagang napakalapit mo doon, kumbaga may chance ka para maging matagumpay sa buhay. Kaya, ano pang gagawin mo kaya bumangon ka na? You will enter a time of expansion to so begin taking step forward, achieving your ultimate objectives immediately. Finances will miraculously improve or when somebody has their mind set on you. So see, kumbaga magbabago na talaga yung finances mo, even your love life, no? May ito yung miraculous, sinasabi na miraculous, so ibig sabihin may himala na hindi mo inaadya, no? Kumbaga hindi mo man ginusto, hindi mo na, kumbaga, pinilit na ipagkaloob sa'yo, talagang, di ba, ayon talaga sa kalooban ng Diyos ang mga bagay na ilalatag sa'yo, no? Hindi mo man hilingin at hindi mo man hinihingi, ipagkakaloob niya sa'yo kung alam niyang makakabuti sa sa'yo. So let's see guys, now what is the messages of life?
And I discover who I am, no? Kung ngayon, kumbaga nadidiscover mo na yung totoong ikaw, no? Yung may tapang, may lakas ng loob, no? At may katalinuhan sa isip at salita at gawa, no? At sinasabi dito, "Today I discover the riches that lie within me. I acknowledge my true self. I see myself as a limited being and marvel and beauty of my life. I recognize the wealth of the possibilities available to me as I being of the light. As I learn who I am, I recognize the divine within me." See? Kumbaga, binubukas mo na yung isip, puso at kaluluwa mo na nandito ang Panginoon na nakaharap mo at patuloy na ginagabayan ka sa mundo or sa buhay na tatahakin mo. So guys, kumapit ka dahil ito na ang buwan. Buwan mo na pagbabago. So ito na, no? So guys, this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!